Imbestigahan na ng pulis ang ah, humarang at nagitgitan ng presidential convoy sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Katwiran ng pulis, hindi niya napansin yung convoy dahil walang wangwang at wala rin siyang napansing blinker. Ang report mula kay Mariz Umali.
Walang lamangan, walang padrino at walang pagnanakaw. Walang wangwang, walang counterflow, walang tong.
Tumatak sa publiko ang bahaging ito ng talumpati ni Pangulong Noynoy Aquino nang maluklok sa palasyo noong twenty ten.
Hindi ko pinangarap maging tagapagtaguyod.
Sa kauna-unahan ngang sona ni PNoy, habang binabaybay ang daan patungong Batasang Pambansa, hindi pinatigil ng presidential convoy ang traffic. At may blinkers man ang car number one, walang wangwang na umalingawngaw. Pero dahil din daw sa walang wangwang, kaya hindi umano napansin ni S P O one Ricardo Pascua nang nakasabay na pala niya sa kalsada ay ang convoy ng Pangulo. Di raw tuloy siya agad nakaiwas kaya't nagasgas ang kaliwang likurang bahagi ng kanyang sasakyan matapos makagitgitan at makasagian ang isa sa mga hagad ng Presidential Security Group na bumabaybay sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Pero base sa paunang investigasyon, hinawi na umano ng hagad ng Pangulo ang sasakyan ni Pascua, pero hindi pa rin daw ito umiwas hanggang sa makasagian na nito ang hagad at mawala nito ng balanse.
Nakaka-block siya doon sa sa flow ng uh, convoy eh. Kaya reason na tinabihan siya ng motorsiklo at uh, masyado nang madikit, uh, malapit na yung sasakyan ni Presidente.
Hindi ko naman alam yun. Hindi ko wala naman ako nakikita mga blinkers. Hindi ko naman nakita ka ako si Presidente na naandun na ano niya, nasa likod siya. Sabi ko, eh, kasalanan ko kako.
Standard operating procedure na kapag dumadaan ang presidential convoy ay kailangan itong pagbigyan at paunahin gaya na lamang ng mga ambulansya at bombero. Isa ito sa mga pribilehiyo na ibinibigay sa Pangulo para na rin masiguro ang kanyang kaligtasan pag siya ay nasa daan.
Seguridad ng buhay ng ating presidente kasi po siya ang nagdadala ng buong bansa at ng tao natin. So, pinoprotektahan po natin sila.
Pinaiimbestigahan na ng Q C P D District Investigation and Detective Management ang kaso ni Pascua, pero nirelieve na muna siya sa kanyang pwesto sa Q C P D Station four at pansamantalang inilipat sa Admin Holding Section ng Q C P D.
I ordered his relief at uh, on the way na siya rito, pina-escortan ko siya sa, kay uh, Colonel Mendoza mismo para mag-conduct tayo ng uh, investigation.
The policeman was quite arrogant in, in insisting that he be allowed to do a U-turn, whereas the convoy was already going straight. In fact, we understand that he even showed the badge.
Kung mapatutunayang may sala, maaari raw siyang kasuhan.
Ang sanction po niyan is uh, grave misconduct for administrative proceedings.
Humingi ako ng dispensa. Pinararating ko kay Presidente, wala naman, hindi ko alam na dumaan na pala siya.
Para sa Unang Balita, Mariz Umali reporting.